Aprobado na rin ng committee ng Kamara ang panukalang batas na layong bigyan ng expanded benefit ang mga senior citizen at PWD sa bansa.
Hmm. Yun! Ayan.
Bukod sa pagtataas ng 500 pesos kada buwan sa grocery discount, layon din niyang bigyan ng 15% discount ang mga senior at PWD sa monthly utility bills tulad ng tubig at kuryente.
Oh, okay yun ah. Oo, kuryente ha, tsaka tubig. Wow, wow, wow. Ayan na.
Nasa linya po si United Senior Citizens Party List Congresswoman Milagros Magsaysay. Magandang umaga po, Kong Mila. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV Channel 4, ma'am.
Morning.
Good morning.
Erwin at saka si Aljo.
Yes. Opo, opo.
Morning po. Mm.
Ay, alam na ho natin kung yung 500, malapit na yan dyan, I think end of this month.
Morning, good morning.
Pero yung 15%, bagong bago yata yan.
Yes.
15% sa utility bills, ma'am, tubig, kuryente. Tama po ba ito ang pagkarinig ko?
Yes.
Hmm.
Oh, 15%, oo.
Oh.
Dati 5% sa 100 kilowatts at saka 30 cubic meter ng tubig.
Oh. Oho. Oho. Oo.
Oo, ngayon, nai-raise na ng 200%.
Oo.
Hmm.
Oo, eh, I hope <laughs> maano yung 15% na yan. Hindi kaya magrereklamo Meralco. <laughs> Pero malaki naman kinikita nila, di ba?
Mm.
Oh, eh, wala ho tayo magagawa. Kung batas ho yan, abat eh, kasi once upon a time, yung mga senior citizen, siya po yung nagtataguyod sa pamilya niya, di po ba?
Oo. Yes, oo. Saka iilan lang naman yan kasi dapat nasa pangalan mo
Hmm.
Oh, correct.
yung bill.
Oh.
Hmm.
Oo.
Eh, kung magreklamo sila, magreklamo na lang sila. Total, ito po ay nandiyan pala sa komite, di magreklamo sila dyan siguro sa plenary, di po ba?
O, magreklamo sila, oo.
Oo. Pero magandang balita po ito kung at meron pa yata kung Mila na bukod doon, kasi ngayon daw karamihan sa mga hotel at saka mga motel, pag may mga
Hmm.
Yes.
promo na raw, hindi na raw effective yung 20% discount.
Oh.
Pero binago yata natin yan ng isang araw, Kong Milo.
Binago na natin.
Ano na ngayon? Ano na ngayon, Kong Mila?
Oo. O, ano na, maski may promo,
Oh.
Oh.
andiyan pa rin yung discount.
Discount.
20.
Kasi ito, ano, bakit kasalanan ba natin kung mag-promo sila?
Oh. Oh.
Nga tama.
O dapat respetohin pa rin nila yung batas.
20%. Oh.
Hmm.
Kasi oo, andiyan pa rin yung 20% natin sa
Oh.
Hmm.
VAT exemption na
Hmm.
Oo.
12%.
Oo.
Hmm.
So yun, so lahat ng mga senior citizen na ano, pagsabihan nilang promo, sabihin ninyo hindi kami kasama sa promo.
Oh.
Hmm.
Di ba?
Oh.
So, hindi na
Andiyan pa rin yung discount natin.
kasi dati
Oo.
ipapipili sa mga senior, anong gusto mo, promo o diskwento? O yan, parang gano'n eh.
Oh, parang mali.
Yun na nga.
Oo.
Oo.
So, mali.
Mali yun, mali, oo.
Oh.
Eh, mas tina-promo, andyan pa rin yung discount natin.
Oo, eh,
Yun
Kasi
malaking tulong yan.
ang naipasa natin kahapon.
yung iba dyan, Kong Mila, ang alam ko may mga senior citizen na dinadalaw nila yung kanilang mga apo sa Maynila. Siyempre, nagho-hotel o nagmo-motel yung mag-asawa.
Oo.
Eh, sasabihan doon, nag-hotel o nagmo-motel po yung maglola dahil dadalawin nila yung apo nila na nag-aaral sa Maynila dahil yung magulang nasa abroad na mga OFW.
Oo. Ha? Yes. Yes.
Aba, eh, sasabihan kagad, anong gusto mo?
Oo.
May promo na kami, tay, nay, bakit kailangan pa ng discount? Kasi kung sabihin, ano bang promo nyo?
Oh.
Kahit anong susi, basta may susi ka, may discount ka na.
Ah.
Oh.
Oh, yan. Ah.
Oo.
Eh, wala ho akong <laughs> susi.
Wala na.
Oh, wala.
Hindi na uubra yun ngayon.
Kaya, ngayon, on
Oo.
Kasi in-approve na natin kahapon.
top of the discount, Kong Mila, meron pang 20%.
On top.
Yan.
Yes, on top of the promo, meron pa rin tayong discount.
May ba?
Andiyan pa rin yung discount natin.
Tsaka iwasan natin ha, yung mga receptionist ng mga hotel, yung susungit ng mga mukha nyo, para bang galit na galit pa.
Oh, ma'am, yun pang isa sa ating kailangan sa susunod na hearing natin na pagsabihan din yung
Oo. Oo. Oo.
Yes.
mga hotel na yan, mga motel na yan, huwag naman nakasimangot pag humingi ng discount si
Oo. Oo. Ang mga
Oo,
tatay, si nanay.
tatay.
dapat ngumiti sila <laughs> para maganda.
Oo. Parang
Eh kasi bawas kita daw yun, Kong Mila. <laughs>
<laughs> ha.
<laughs> Dapat
Parang bad news.
Oh.
bawal ang simangot.
Oh, yun. Eh, oo.
Bawal ang simangot sa mga hotels and restaurants.
Dapat
<laughs> Lalo
Tama.
naka-smile pa rin.
ng discount.
Exactly.
Oo, yan. Yung pag-hire din, no, Kong, sa mga senior citizens na pwede pang magtrabaho kahit sila ay retired na.
Oh.
Yan, maganda din yan.
Ah, yes. Oo.
O, yun.
Napakaganda nitong ano natin ito.
Mm. Mm.
Aha.
Bill natin ito na ina-approve kahapon, di ba, Erwin?
Tama po, tama po.
Oo, na pwede na magtrabaho ang mga senior citizen na capable pa at mabibigyan naman ng ano incentive yung mga magha-hire, di ba?
Opo. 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 Kaya nga ma'am, ang sabi ko nga kasi ang iniisip din ng kumpanya kay matanda na, eh ba't di mo bigyan ng menial jobs or mga senior citizen, pwede pa naman magsagot ng telepono niya sa call center
Yes.
Mm.
o front desk, di ba? O ano bang problema?
Oh, yes.
Bakit? Magkakarpintero ba mga senior citizen?
Mm.
Bakit? Magkakarga ba sila ng mga sako-sakong bigas?
Oo.
Hindi naman.
Mm.
Di ba?
Oo, di ba?
Hmm.
Sa isang department store noon pa, pinapractice na yon 4 hours sa isang araw, mga greeters lang sila, greeters or
Mm.
Tama.
Mm.
titingnan lang kung ano mga kailangan.
Tama. Aha.
Mm.
Ganon, hindi mabigat yung trabaho nila.
Aha.
Oo. Eh, ngayon,
Tsaka,
Oh.
at least maski anong kumpanya na mag-hire sa ano, pwede na.
Hmm.
oh.
Alright.
Mm.
Basta capable pa ang senior citizen. Kasi at the age of Erwin,
Mm.
Yan po.
malalakas pa ang
Tama.
Tama, tama.
mga senior citizens natin at saka talagang they still have the desire to work.
Tama, tama. Oh. Oh. Oh.
Oo,
Alam mo,
Dedication.
kaya tama tama ito.
hindi na ako lalayo. Hindi na ako lalayo Kong Mila. Kayo na lang. Oh.
Oo.
Temo, araw-araw kayong pumapasok.
Oo.
Oh, dinaig nyo pa yung ilang mga
Yan. Oh.
Ay,
kasamahan natin ng mga bata pa na bihira ko makita.
Mga bata. Oo.
Pero kayo, araw-araw, umulan, bumagyo,
Yan.
araw-araw
Oo.
kumidlat,
hindi ako umaalis,
Oo.
nandiyan kayo.
Oo.
Erwin.
Oh, ma'am?
Hindi ako ma-absent.
Ay,
Oo.
Ganito nga, oh.
ay, di mo absent.
Always
Araw-araw.
Always present.
present tayo.
Tinalo nyo pa yung mga batang mga congressman, congresswoman.
No.
Dahil kayo, araw-araw. Tinitignan ko po yung aking notebook eh. Sabi ko, Kong Mila present. Kaya napipilitan din ako pumasok everyday na rin dahil nahihiya ako, Kong Mila.
Yan.
Oh, everyday naman nakikita rin kita eh sa
Oh.
Opo, opo,
plenaryo. Oh,
Tsaka
opo, opo.
ganyan lang talaga, di ba?
yung mga Kong, at saka yung mga senior citizen natin, stricto sa trabaho.
Oh. Stricto, stricto yan.
Talagang
Oo.
Ha?
disciplinarian.
Eh, ang mga senior citizen, hindi nalilate yan.
Oh. Oo.
Oh.
Kung Mila, maaga silang gumising, maaga silang
Disiplinado.
Oo.
pumapasok.
Yun.
Maaga pumapasok, tapos talagang gagawin nila kung ano yung trabaho nila.
Oh. Oh.
Tama, tama.
Mas maaasahan pa nga sila eh, yung mga senior citizen kaysa yung mga
Tama.
Correct.
kabataan ngayon, <laughs> di ba?
No.
Correct, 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 ma'am.
Oo.
Oh, kasi mga kabataan ngayon, papetiks-petiks pa.
Kaya,
Ito mga senior, wala na.
Ay, mga kabataan.
Talagang, oh.
Mga kabataan, konting mali, konting kibot, vape.
oo.
Yo. Oh, wow, vape pa.
Oo, sana yung mga retired teacher, pwede
Oh.
Minsan,
pa rin sila magturo.
Oh, oh.
wala saan si boss, wala.
Oh, ayan, ha?
Oh, akala nyo, hindi ko alam, ha?
Ginagawa yan. Na. Aha.
Huwag nyo kong tirahin ng mga ganyan, ha?
Ah. Ah.
Oh.
Tsaka may mga ano pa kayo, may mga scent-scent pa kayo dyan, ha? Mga bapango, mga amoy prutas.
Oh, mga ganun, ha? Una yung mga nasa mga call center.
Oh.
Ah, si boss, walang bisor, walang kan.
Oh, oh, ay, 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 ha?
Call center, marami namang marunong mag-English,
Oh, marunong.
Tapos yung, oh.
mga senior citizen.
Ay, Kong Mila, meron akong candidate dito.
Nakaupo lang naman sila.
Ah.
Ito
Ano
Ay, sino?
nga, yung si Miss Parañaque namin noong 1972.
pangalan yan? Uy, bata pa yan. Bata pa yata yan ko.
Hindi, 72 eh. Miss Parañaque na ito, 20 na ito.
Tama ba?
Ano na tayo ngayon, 2024.
20, pwede na siguro.
Mga kasing edad na ni Kong Mila ito eh.
Pwede. <laughs>
Mga nasa 60, 60 plus lang ito.
Oo.
Alright. Anyway,
Ah, pero aktibo pa yon.
aktibo pa.
Oh, may, loyal po, loyal. Oh, magaling.
Oo, aktibo pa.
Oh.
Oh, yan. Alam mo, mas
Oo.
Maasahan.
maganda naman kasi aktibo mga senior citizen. Kaya maganda itong bill natin na ito.
Opo.
Talagang trabaho pa ang mga senior citizen na pwede pa.
Opo.
Para lumakas sila at saka hindi sila maulyanin. Kung busy sila, busy ang kanilang mind, hindi sila maulyanin.
Tama. Tama.
No, tama.
Oo,
Oh.
Tama, Kong Mila.
eh bakit naman natin sila
Oh.
Oo. At saka,
ikukulong sa bahay nila, di ba? Kung pwede pa sila magtrabaho.
nakaka-depression, Kong Mila, kung nasa <laughs> bahay ka na lang
Sa bahay ka lang.
Talaga.
Oh.
everyday, madidepress, kawawa naman.
Totoo. Totoo yun.
Anyway, Kong, opo.
Madidepress ka.
Kong Milagros Magsaysay, United Senior Citizens Party List.
Yes.
Ma'am, maraming salamat sa oras na binigay niyo mo. Huwag po kayo manawa sa amin, Ma'am Mila, ha. Salamat po.
Ay, hindi po, partner. Basta tungkol sa senior, asahan mo ako.
Salamat po. Opo, opo. Thank you po.